Hi everyone! Nag-delete na kayo ng mga apps sa iyong phone, pero full storage pa rin. So ang tanong, paano tuluyang ma-delete ang mga uninstalled apps sa iyong phone? Kasi nga naman, na-delete nyo na ito, pero nagkukonsume pa rin ng memory sa iyong phone. So ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano tuluyan ma-delete ang mga apps na ito sa iyong phone. So tara, sundan niyo po ako para masave natin ang memory na kinukonsume ng mga apps na ito sa inyong phone.
Buksan po natin ang ating Play Store. Press yung Google Pic natin sa bandang itaas. Makikita nyo dyan, Manage Apps and Device. Press po natin yan. Then, sunod po natin i-press ay ang Manage. Makikita po natin dyan ang installed. Press po natin yan. Makikita sa bandang ibaba, not installed. Press din po natin yan. Yan na po ang mga list ng mga application na na-delete nyo na sa inyong mga phone, pero andyan pa rin sila. Pansin nyo, na kinukonsume nila kahit deleted na sila sa inyong phone.
mga memory
Para ma-delete sila ng tuluyan, press po natin ang box sa tapat ng apps, then press ang delete icon sa itaas, lalabas po dyan ang remove, then press po natin yan. Pwede rin po natin silang pagsabayin. Press po natin yung mga box sa tapat ng apps, press delete icon sa itaas, then press remove. So, ganun lang kadali, di ba? Gawin nyo na at aksyonan nyo na para hindi na tuluyang makonsume ng mga app
ang memory ng ating mga phone.
Hanggang dito na lang ang aking tutorial. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye!